Perlas ng Silanganan. Ang paulit-ulit kong naririnig sa tuwing inaawit ang pambansang awit ng ating bayan. Ngunit naiintindihan ba natin ang ibig sabihin ng Perlas ng Silanganan? Ang bansag na taas noong ipinagmamalaki sa mga bayan sa dulong silangan. Ang lakas ng loob nating sambitin na ikaw, ako, tayo ang perlas ng silanganan, ngunit nauunawaan ba natin ang mga salitang ating binibitawan? Napakasarap pakinggan na tayo ay perlas na kumikinang-kinang at nag-uumapaw sa kagandahan na tayo ay perlas. Tayo ay perlas ng silanganan, ngunit wala tayong nalalaman sa katotohanan na sa likuran ng bawat pagkislap ng perlas ay may kwentong matatagpuan, na ang bawat perlas ay bunga ng hinanakit, ng kirot, at ng hinagpis na buo, dulot ng sobrang sakit na pinagdaanan ng isang talaba mula sa kanyang paligid na natiling matatag sa gitna ng napakabigat na pighati. Tinanggap ang lahat ng pasakit at hinayaan na ito ang humulma sa isang bagong pagkatao. Sa maraming pagkakataon, isang buhay ang kailangang magsakripisyo. Ang lugar na pinaglagian ng perlas ay kailangang magbigay buhay. Ang talaba ay kailangang mamatay upang siya ay mabuhay, upang ang perlas ay mabuhay. Nabuo ang perlas ng silanganan hindi dahil sa magandang larawan o maginhawang kapaligiran, kundi dahil sa madilim na nakaraan. Nakaraan na may kaakibat na kahirapan, ngunit mas piniling ihandog sa isang bagong layunin upang maiahon ang bayan mula sa kasadlakan. Nabuo ang perlas ng silangan dahil sa mga taong nag-alay ng buhay, dahil sa mga taong isintabi ang kanilang sarili upang sa kapwa ay makapagsilbi. Nabuo ang perlas ng silanganan dahil sa mga bayaning diniligan ng kanilang sariling dugo ang binhi upang ito ay umusbong at mamunga para sa bayan, dahil sa mga bayaning tiniis ang hirap para sa pangarap. Pangarap na muling masilayan ng bayan ang pagsikat ng bukang liwayway sa dulong silangan. Masasabing tunay at dalisay ang pag-ibig kung patuloy pa rin nagmamahal bagamat nasasaktan. Kung patuloy pa rin gumagawa ng mabuti kahit walang nakaalam at hindi sinusuklian. Kung patuloy pa rin sa paglalakad kahit may kapaguran at patuloy pa rin nagpapasalamat dahil sa nag-uumapaw na kasapatan at hindi tumitingin sa napapansing kakulangan, makakamtan ng tunay na kaligayahan kung ang bagay na inaasam ay pinaghihirapan. Ito ang dahilan kung bakit nagkaroon ng perlas ng silanganan. Ito ang kwento ng perlas ng silanganan. Kwento ng mga taong handang magpabasag ng puso upang muling maging buo. Kaya sa susunod mong pag-awit, itanong mo muna sa sarili, ako ba ay perlas? Ako ba ang perlas ng silanganan?